Hello guys! Magandang hapon and welcome back po sa aking channel. Ngayon ay July three. July three pa rin guys. <laughs> So sinipag lang ako mag-vlog. So kanina meron akong uh, in-upload. Naglinis ako ng tindahan sa loob at saka sa labas. Sana mapanood ninyo yun guys, ano. <laughs> Ayun. So ngayon may i-share naman ako sa inyo guys, no. Uh, tungkol to sa GCash. Kasi yung GCash talaga ngayon guys ay lalong lumalakas. Lalo na sa mga laro. So aside dun sa mga laro guys, syempre may mga nagpapa-cash in, nagpapa-cash out dahil mga nagbabayad ng utang, uh, may nagpapadala sa kanilang pamilya dito, yung naglat nagtatrabaho sa ibang lugar. Yon. So ito talaga yung lugar namin. Ito talaga yung Uh, takbuhan nila sa mga cash in, cash out. So thank you talaga. Thankful ako na wala pa akong kakompetensya dito sa lugar na to. If ever man na uh, magkaroon ako ng kakompetensya, syempre, uh, kung ano yung, di ba, kung baka mababa yung charging niya, so mag-a-adjust tayo, di ba? Papantay lang tayo, huwag tayong bumaba. Pantay lang tayo, di ba? So depende naman yan sa mga customer kung saan nila gustong magpa-cash in at saka siya cash in at saka sa magpapa-cash out. So depende rin kung maganda yung pondo mo, di ba? Kasi may iba talaga na may nagpapa-cash in, malakihan, may nagpapa-cash out, malaki ding, di ba, malakihan din. So yun. So sa mga cash in, cash out guys, dun tayo bumabawi sa, dun lumalaki yung kita natin sa mga paunti-unting amount lang, like one hundred lang, two hundred lang, three hundred, yung paulit-ulit na ganun lang yung amount. Yun talaga yung uh, nakakaano tayo ng malaking kinikita doon. Kasi like sa akin guys ha, uh, medyo sa one hundred ko guys, kung may nagpapa cash in sa akin ng one hundred, ten pesos na yun. O, di ba? ten, uh, one hundred to three hundred, ten pesos. Pag three hundred up hanggang five hundred, fifteen na yun. So, di ba, kung ganun-ganun lang yung pa-cash in nila, talagang malaki yung kinikita mo kumpara doon sa mga malalakihan. Like, nagpa-cash out ng ten thousand, cash in ng ten thousand, o di ba? Uh, magkano lang yun? one hundred pesos. Pero kung yung five thousand na yun eh, di ba, doon lang sa taga hundred, two hundred, o di ba, laki na makikita, kinikita mo. So, yun nga pala guys, na-share ko din sa inyo, no, kung bakit mas lalong lumakas yung aking GCash dito kasi dahil sa larong scatter. Ayun, saka, kaya sa mga wala pang mga GCash dyan guys, ano, sa mga may tindahan, mag-ano na kayo, sayang yung pagkakataon na kumita sana kayo, di ba? Kaya kung may naghanap naman ng GCash, di ba? O, kung konti lang yung puhunan, why not, di ba? Kung like may puhunan kang one thousand, two thousand, ang problema lang dun sa kung may magka-cash out ng ganun kalaki agad, di ba? Kung sa one thousand, twenty pesos lang. Pero pag yung sa one thousand mo na iikot-ikot mo, like one hundred lang, ano, ten pesos na, lagyan mo two hundred, ten pesos din, o di ba? So malaki yung kikitain mo sa one thousand lang na yon. So pwede mo naman siyang ano, uh, pwede mong sabihin sa customer mo na hanggang dyan ka lang muna kasi nagpapaikot ka pa lang, nagsastart ka pa lang, wala ka pang masyadong uh, pondo. Pwede naman yung ganun, diba? Nadadala naman lahat sa pakiusap. Kaya lang, syempre yung iba, uh, dun tataas yung kilay kasi sasabihin, pa Gcash, Gcash ka pa dyan, wala ka naman palang pondo. <laughs> Di ba? May ganun. Di ba? Pero may iba naman din na, syempre nakakaintindi. Di ba? So, kung magpapa-cash in lang naman sila ng one hundred, two hundred, o kung mayroon ka naman, di ba? Oh, why not? So, sa'yo talaga yan pupunta. Pero, mas maganda, may, may pondo talaga, di ba? Para lahat na ng customer na sa'yo na. So, yun nga guys, may share ko lang ulit, no? May kwento ko lang, ano. Kasi, yun nga, mas lalong <laughs> lumaki yung kita ko sa GCash kasi may nag, uh, ano dito, naglalarong scatter. So, usong-uso talaga yung scatter ngayon guys na laro. So, so meron dito guys, uh, magkaano sila, barkada yan guys. So, naglalaro sila ng scatter. So, grabe, umabot ng forty thousand yung napanalunan nila. So, inabot din sila ng madaling araw kakalaro. So, yung ano daw nila, feeling daw nila na lagi silang kinakabahan <laughs> pag naglalaro sila. So, syempre guys, uh, since tayo ang may GCash dito, dito din ang bagsak nila. O, diba? Uh, pag, pag like, uh, magpapa-cash in sila, minsan talaga guys, uh, papakash in, minsan one hundred, two hundred, three hundred, ganun. Yun yung magagandang pa-cash in, yung mga ganun lang maliliitan. Kasi doon talaga malaki ang kita mo. Kumpara, kumpara nga doon sa malalaking ano, diba? Kasi like, nag-cash out ng ten thousand, eh, sa ten thousand, two hundred lang. Ay kung nai, ano mo yun, diba? Na tagwa one hundred lang, eh, di mas lumala, mas lalo malaki yung kikitain mo. Pero okay lang naman sa akin kasi may, may pondo naman tayo. Walang problema doon para, 'di ba? Walang walang ano, yung wala kang natanggihan sa GCash. Ayun. So yun nga, uh, nanalo sila ng forty thousand. Ay grabe, laki-laki ng panalo nila. So yung nung nalaman ng iba na hindi naman nag-GCash dati, ay talagang pumupunta na dito nag-GCash. So natatawa ko minsan nga, uh, sabi, oh, alam mo na. <laughs> Alam mo na daw, uh, ibig sabihin, uh, luludan ko, ganon, magbibigay ng pera, tapos alam ko na. So, yung mga mga ganon guys, sinisave ko ng mga number nila. So, daga, ang dami-dami nila guys, yung mga talagang, yung mga hindi naglalaro naman dati, talagang maya, maya, balik-balik, balik-balik talaga sila. So, yung mga, ano, yung nananalo sila, natatalo sila. So, ako lang yung panalo. <laughs> Sila, madalas may matatalo sila, di ba? Uh, minsan nakakaawa din naman, pero mapipigil mo ba yung magpapa-GCash, di ba? So, ginusto nila yan eh. So, basta ako panalo, ako lagi. <laughs> So, ayan. Talaga nakakatuwa guys. Nung nalaman talaga nila na Nanalo yung, nakabili ng ano guys, nakabili ng ano, yung sa uh, marketplace sa Facebook, nakabili ng uh, motor na tag fifteen thousand. Yun, yung single motor ba. So dalawa sila, yung isa, ayaw ko anong gina, gin, hati kasi sila eh. Di ko alam kung paano ginastos ng isa yung pera niya. Basta yung isa, nakabili siya ng motor. So, 'di ba? Talagang <laughs> sorti, sortihan lang din talaga yung sa larong ano eh. Pero ako guys, nako, may nagsasabi pa sa akin dito, Ate R, maglaro ka ng ganun. Sabi ko, hindi, hindi pwede. Pag may business ka, di ka pwede talaga maglaro ng mga ganyan kasi baka doon lang maubos yung pera mo, di ba? Sayang naman yung pinaghirapan mong <laughs> tagal-tagal mong mag, ano, bantay sa tindahan, tapos lalaro mo lang. Alam mo naman, di ba? Alam naman natin na ang pera, mahirap kitain, mad- madaling gastusin. Talagang, di ba? So, dapat wala, walang, walang, walang sugal-sugal dapat sa tindahan. So, yun naman guys. Sana mag, ano kayo guys, yung mga walang GCash, di ba? Sayang. So, yun naman guys, ang aking sinishare. Maraming salamat sa panonood. Paalam, bye-bye.